Hi! Good morning everyone! Welcome to my channel, guys. Guys, today ay kukuha ko ng malunggay, guys, kasi magugulay kami ng malunggay. Kasi kahapon bumalis ako, bumili ako ng isda. May ulo siya, ang laki ng ulo. Lagyan namin ng malunggay. Yan, bababa ako, guys. Sige, samahan niyo ako, guys, ha. Tara guys, dito guys. Buksan natin. May isang pusa o gustong sumama. Hoy! Hoy! Muffin, you want to go outside? Go, go, go inside, go, go. Hala, takot yan siya eh pag marinig niya yung elevator. Hala. Okay, close the door. Close the door. Takot yan siya. Ayaw niyang bumaba, takot yan sa baba. Tara guys, samahan niyo ako guys pagkukuha sa malunggay guys. Ha? Kasi, tingnan mo yung aming tanim-taniman sa tanglad. Kaso yung kamote ko doon, inano, tinanggal lahat. Nakakaasar. Tinanggal pa naman lahat. Walang ano, nawala na yung dahon. Hindi yung inano talaga. Talagang inano, sinagad. Tingnan niyo guys. Sinagad yung ano ko, yung kamote ko. Naasar ako eh. Kasi sinagad nila. Wala tuloy yung may kamote. Samantala dati hindi ko naman sinasagad, nilinis-linis eh. Yung hardinero dito, sinagad nila ng husto. Sige, balikan ko kayo guys ah. Tayo sa baba guys. Tingnan yung aming baba guys. Ang init-init, malakas ang hangin. Kaso lang mainit siya. Kukuha muna tayo ng malunggay. Guys, super init guys. Grabe. Ganda ng hardin nila guys. No? Ganda ng hardin nila. Kuha tayo ng malunggay. Okay, init. Dito, dito guys. Dito yung aking hardin-hardin sa likod. Dito guys. Tingnan mo yung hardin-hardin. Ito may malunggay rin dito guys. Tatalunin ko yan mamaya guys. Ayan guys. Ang daming malunggay. Kuha tayo ng malunggay guys. Eh, init super eh. Yan ang aking kamote guys. Oh.
Kawawa yung kamote ko, guys. Samantala dati dami kong dahon nakukuha dito. Sinagad pa naman. Namatay tuloy, oh. Kawawa naman yung kamote ko. Ito yung bago kong tanim. Yung nakaraang linggo. Sobrang init. Kawawa naman to. Okay, parang nabunot na yung ano niya. Tanggalin na lang natin. Kasi kawawa. Kuha tayo ng ano guys, malunggay. Okay. Init. Ang init-init. Ay, may laman na siya. <laughs> Ayan. Ano tayo guys kasi sobrang init. Meron pa dito. Kuha tayo ng ano. Okay. Sobrang init guys. Ayan guys. Oh. Yan. Punta tayo, kukuha tayo ng tanglad. Yan. Ay, grabe kainit man, oy. Kuha tayo ng tanglad, guys.
Dito kami kumukuha ng tanglad. Kaya yung tanglad ko doon nasira. Hindi ko rin alam bakit nasira yung tanglad ko. Ayan ang tanglad, guys. Okay, tigas man. Balikan ko kayo. Yan ang aking tanglad. <laughs> Ayan guys, oh. Yan dito baba na, sa baba ng reception namin dito, guys. Ayan guys. Ah, init sabi. Sobrang init. Nakakaano yung init. Grabe. Naglilinis sila guys. Naglilinis sila guys dito sa baba guys. Kasi Friday ngayon. Tagalinis. Dito tayo daan kasi naglinis sila. Naglinis sila. Linis, linis. Thank you. Pasok na tayo sa elevator. Sixth floor. Dito na tayo sa loob ng bahay. Dito na tayo guys.
Wala sunod si Mapin sa imo?
Wala. Wala dyan.
Sarado man yung pag-ana, di ba?
Wala man. Nakakaangat yan. Dito tayo sa kusina guys kasi mag-ano tayo. Yan guys, ang ano, yung tanglad ko guys, nga nakuha. Ano muna natin. Ikot, ikot. Kasi ihalo natin sa ating magsabaw tayo ng ulo ng isda.
Mga
Ano tayo ng malunggay.
Init, grabing init ay. Saglit lang ka sa labas.
Init ay
Init, grabe, parang mukha ko na ano. Sunog, buti naglagay ako ng ano talaga. Lagay ako sunblock dahil grabe init.
Init ay dito tin.
Parang mamatay ka. Ano lang naman, 32 degree lang.
Oo.
Makikita mo naman, lumalabas kasi sa iPhone.
Grabe sa hapon.
Pag ano, oo.
Init gyapon sa hapon tin.
Grabe ang init. As in. Ito ng malunggay kasi.
Kanon ba yung babae niyo?
Ha?
Kanon yung babae?
Oo. Hiwa na tayo ng ating para sa ating sinabawang isda. Hiwain muna natin guys kasi para mag-umpisa na tayo. Luya. Yan na guys. Lagyan natin ng mantika guys kasi gusto ko gusto ko ano yung ano ba, luya kasi para mawala yung lansa. Kasi malansang isda na to. Lagyan natin asin. Sibuyas.
Habang nag-aano tayo ng bawang doon, sibuyas, maghuhugas tayo ng isda. Ito guys, oh, isda guys. Ito yung ulo ng isda guys. Hinugasan ko na ito kagabi. Tapos yung malunggay, hugasan natin. Kasi sa labas ito, alikabok. Ipanulo natin guys.
Guys, lagay na natin yung isda natin, guys. Ito yung ulam namin for today. Pananghalian namin. Ayan, guys. Takpan muna natin, guys. Pero guys, punta tayo sa balcony namin kasi mayroon pang ano dun, guys, yung dahon ng kamote. Kukunin ko lang para may dagdag sa ano. Dagdag ang aking malunggay. Masarap yung maraming gulay, di ba? Kasi ano, kasi doon sa baba nasira na yung pangit na namatay yung makamuti ko doon. Kasi inano ng hardinero, yung talagang inano niya eh. Samantala dati ang labo-labo nung ano na yun. Ngayon eh, dito tayo sa aming balcony, sa aking halaman. Kamuting halaman. Ayan guys. Ah. Ayan guys. Ah. Yan ang aking, bawasan ko yan kasi mayroon marami naman oh. Yan akin ang munting garden sa paso. Munting garden sa paso. Kasi dumadami na naman siya. Yan guys. Oh. Yan. Oh, dagdag na rin sa aming pagkain ito. Pang isang, <laughs> di ba, dami na din. Oh. Dito. Ito yung aming harapan ng aming balcony, guys. Ipakita ko sa inyo, guys. Ah. Eh, ang ano na, guys. Yan. Yan, corniche yan dyan, guys. Yan ang corniche sa Jeddah. Yan, guys.
Tara guys, pasok na tayo. Baka na nasunog na yung ating niluto doon. Pinakita ko lang yung aming... Okay. Balikan ko kayo guys ha. Hugasan muna natin guys ang ating dahon ng kamote. Yan talaga guys, kailangan guys. Hanap tayo ng paraan, hindi lahat ng bagay binibili, di ba? Tanim-tanim din, pag pwede lang sa paso, paso. Buhay ha, buhay abroad, ganyan. Matigas man siya, oy. Yan na guys, kulong-kulo na ang ating sabaw. Lagyan na natin ng magic sarap guys. Banting. Okay. Soup na ang ating pananghalian. Sabaw ng pananghalian. Tikman. Yummy. Lagyan natin konti ng ano, paminta kasi para mawala yung ano. Okay naman siya. Basta sarap. Lagay na natin ang malunggay. Ang daming malunggay guys. Sawa tayo sa kakain ng malunggay guys.
Kulang sa asin. Lagyan natin konti ng asin. Ito ng aming sabaw. Wow, sarap. Yummy, yummy na guys. Ayan na guys. Aming sabaw. Sarap-sarap na guys. Kain na tayo guys. Kain na guys. Tara guys. Okay guys, kain na kami guys kasi taluto na ang aking sinabawang isda. Bye bye. Thank you for watching guys. God bless you all. Hi guys, ito ang aming ulam for today guys. Kainan na tayo guys. Tara, kain na tayo guys. Kainan na guys. Tara, kain tayo guys. Kain-kain na guys. Okay guys, kain na guys. Kain na tayo guys. Sabaw. Ang aming sabaw for today. Minalunggayang isda na may pakpak pa. <laughs> Ayan. Yan guys. Tara guys. Higop tayo sabaw. Kain, kain. Kain, kain tayo mga inday. Sabawang isda. Namingwit kami kahapon. <laughs> Bye bye guys. Thank you for watching.